Mhm.
Ang aming posisyon, ikakampanya namin ang grupo ng Makabayan na kung labas sa amin ay ito pa ang ihalal na grupo ng
Mhm. Mhm.
Mm.
Makabayan, yung mga taga-FFW, ito pa, dito na kayo mamili, huwag doon sa kabila.
Okey. Mm. Mm.
At kung magkakaroon ng pagkakataon na mag-usap, maupo at magkaroon ng isang hanay, ay napaka-welcome yon dahil yun ang dapat na mangyari.
Mhm. Mhm. 'Yun.
Dahil wala, sabi ko nga, hindi pa namin napo-prove na kami katanggap-tanggap na eh.
Mhm.
Kailangan pa natin i-prove at magandang i-prove yan kung tayo ay magkakasama.
Mm, mm. 'Yun muna, oo. Mm.
Magkakasama kaysa sa hiwa-hiwalay. Kasi baka mag-create ng pagkadismaya. Iisa naman ang ipinalalaban, isa naman ang kahilingan.
Correct. Mm.
Hindi pa naman nananalo talaga, bakit tayo pa magsama-sama?
Mm. Mm.
May ganong effect yan sa mga botante natin.
Mhm.
Kaya lang, eh, siyempre, igalang natin yung kailang mga proseso. Hindi natin saklaw yon.
Mhm.
Ibang grupo yon, may proseso sila, may mga consideration sila.
Oo nga, eh.
Kaya mag-wish na lang tayo na sana'y magsama-sama pa rin. Pero kung hindi mangyari, ay wina-welcome ko pa rin yung pagtakbo nila ng buong slate dahil mapopolarize, Michael, Ina.
Mhm. Mm, mm.
Tingin ko mapopolarize ang debate sa pagitan ng mga kinatawan ng mga mayayaman at kinatawan ng mga manggagawa at magsasaka, maralita. Doon
Mhm.
Oo.
magkakaroon ng division. Malalakas ang boses ng mga kandidato na nagtataguyod ng interes ng bayan at ng sambayanang Pilipino kaysa sa doon sa boses at laban sa boses ng mga nagtataguyod ng kapakanan ng mga trapo, ng dynasty at mga oligarch sa pinansya sa ating bansa.